Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan. Ang panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan ay sumisimbolo sa paghihiwalay. Ito ay isang senyales ng iyong pagkakaibigan ay maaaring magwakas. Kapag nakita mong namatay ang iyong kaibigan sa isang panaginip, kailangan mong maghanap ng oras para makipag-ugnayan sa iyong mga kaibigan. Para sa ilang mga tao, ang panaginip tungkol sa isang namatay na kaibigan ay maaaring magpakita na ang iyong kaibigan ay may mahabang buhay. Kadalasan ng panaginip na ito ay nagpapakita ng ibang kahulugan mula sa panaginip. Nangyayari ito dahil mayroon kang emosyonal na koneksyon sa iyong kaibigan. Nakakatakot ang mga panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan. Gayunpaman, ang pangkalahatang kahulugan ng panaginip na ito ay hindi masama. Kailangan mong maunawaan na ang lahat ay magiging maayos. Ang panaginip ng kamatayan ay nagpapakita ng iyong takot ng isang bagay na hindi mo sinabi ay mayayanig ang iyong relasyon at mawawalan ka ng isang kaibigan. Maaaring tila katapusan na sa iyo, ngunit babalik sa normal ang lahat sa loob ng ilang araw. Ang mga panaginip tungkol sa mga patay na kaibigan ay maaaring maging medyo emosyonal. Maaari kang malungkot, malito at makonsensya pa nga. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa isang namatay na kaibigan. Una, ang iyong kaibigan ay maaaring kumatawan sa isang partikular na aspeto ng iyong sarili. Isipin ang mga katangiang taglay ng iyong kaibigan at kung paano ito nauugnay sa iyo. Halimbawa, kung ang iyong kaibigan ay palakaibigan at mahilig sa pakikipagsapalaran, maaari mong pangarapin ang iyong pagnanais na maging mas malakas ang loob. Pangalawa, ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong kalungkutan o hindi nalutas na damdamin tungkol sa pagkamatay ng iyong kaibigan. Kung nahihirapan kang tanggapin ang pagpanaw ng iyong kaibigan, ang pangarap mo ay maaaring isang paraan ng pagproseso ng iyong emosyon. Pangatlo, ang panaginip ay maaaring mensahe mula sa iyong kaibigan. Ang ilan ay naniniwala na ang mga namatay na mahal sa buhay ay maaaring makipag-usap sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip. Kung may sinusubukang sabihin sa iyo ang iyong kaibigan, bigyan pansin ang mga detalye sa iyong panaginip. At ang pang-apat, isaalang-alang ang pangkalahatang pakiramdam ng panaginip. Ito ba ay mapayapa o nakakabagabag? Naaliw ka ba o nabalisa? Ang mga emosyong ito ay maaaring magbunyag ng mahahalagang insight sa iyong subconscious mind. Maglaan ng ilang oras upang pag-isipan ang iyong panaginip at tignan kung maaari mong matuklasan ang anumang mas malalim na kahulugan o insight.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan. Kapag napanaginipan mong namatay ang iyong kaibigan, nangangahulugan ito ng pagbabago ng iyong pagkakaibigan. Gayunpaman, maaari rin itong maiugnay sa iyong takot na maaaring makipaghiwalay ka sa taong iyon. Maaari ka rin matakot na madama na nawalan ka ng iyong kaibigan. Hindi mo kailangan mag-alala dahil ang susunod na sandali ay magpapakita sa iyo na may mga tao sa iyong tabi na nagmamalasakit sa iyo. Maraming tao ang laging gustong makasama. Kapag ang isang kaibigan ay namatay sa iyong panaginip, ito ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang pagkakaibigan o isang makabuluhang pagbabago sa iyong relasyon sa taong iyon. Sinasagisag nito ang isang bahagi ng iyong sarili na iniuugnay mo sa kaibigang iyon, tulad ng isang partikular na katangian o kalidad ng iyong binibitawan o iniiwanan. Bigyan pansin ang mga detalye at kung ano ang nararamdaman mo sa panahon at pagkatapos ng panaginip ay mahalaga. Nalulungkot ka ba? Gumaang ang pakiramdam o walang pakialam sa pagkamatay ng kaibigan sa panaginip? Meron bang ibang mga simbolo o kaganapan sa panaginip na kapansin-pansin sa iyo? Ang pagninilay-nilay sa mga detalyeng ito ay makakatulong sa iyo na maunawaan ang mensaheng sinusubukang ihatid ng iyong subconscious mind. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na nagpakamatay. Kapag nanaginip ka ng iyong kaibigan ay nagpakamatay, meron kang isang komplikadong relasyon sa iyong kaibigan. Panahon na para magsama-sama at lutasin ang isyong ito. Kailangan mong maging handa na gawin ang iyong makakaya kung meron kang isang kaibigan na nagpapakita ng mga kakaibang palatandaan. Huwag nang maghintay pa upang simulan ang pag-uusap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng namatay na kaibigan. Nakakatuwa talaga kapag napanaginipan mo makita ang namatay mong kaibigan. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagpapakita na namimiss mo ang iyong mga kaibigan. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagdadala ng mga balita na kailangan mong bigyang pansin. Kung may sinabi ang iyong kaibigan sa iyong panaginip, kailangan mong tandaan ito. Minsan, sumasalamin ito sa pananabik para sa isang kaibigang pumanaw na. Ito ay tanda ng iyong pagnanais na makipag-ugnayan muli sa iyong kaibigan o upang malutas ang mga salungatan na maaaring umiral. Posible rin na ang panaginip ay kumakatawan sa espiritu ng kaibigan na umaabot sa iyo, na nag-aalok ng aliw o gabay. Sa kabaligtaran, kung nawalan ka ng, kung nawalan ka kamakailan ng isang kaibigan, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa katotohanan. Ang iyong pagkakaibigan ay maaaring makabuluhan at nararamdaman mo pa rin ito. Huwag magdala sa kalungkutan. Alalahanin lamang ang lahat ng iyong nabubuhay upang magsaya sa matamis na alaala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kaibigan na namamatay sa pagkalunod. Kapag napanaginipan mo ang iyong kaibigan na namatay sa pagkalunod, ito ay simbolo ng lalim ng inyong koneksyon sa kanila. Ito ay nagpapahiwatig ng matibay na bono at emosyonal na suporta na ibinabahagi mo na natatakot kang mawala. Kung napanaginipan mo ang pagpanaw ng iyong kaibigan sa ganung paraan, maglaan ng oras upang maiwasan ang pagtalon sa mga maling konklusyon. Maaaring ipakita ng mga panaginip ang ating mga takot at pagkabalisa, ngunit nag-aalok din sila ng pagkakataon para sa paglaki at pag-unawa. Ang panaginip ng iyong kaibigan na nalulunod ay maaaring hindi isang literal na hula ng kanilang kapalaran, ngunit sa halip ay isang pagpapakita ng iyong pagmamalasakit para sa kanilang kapakanan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na pahalagahan at alagaan ang iyong relasyon na tinitiyak ng iyong kaibigan ay nakadarama ng suporta at pagmamahal. Kapag nanaginip ka ng isang kaibigan ay namatay sa pagkalunod, wala kang paraan upang matulungan ang iyong kasalukuyang kaibigan. Ang mga taong malapit sa iyo ay nangangailangan ng iyong suporta. Kaya wag mong iwanan ang mga taong nagmamahal sa iyo at ang mga taong higit na sumusuporta sa iyo kapag kailangan mo ng tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kaibigan na namatay sa isang aksidente. Kapag nanaginip ka ng iyong kaibigan ay namatay sa isang aksidente, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong kaibigan ay, ay dumadaan sa isang kritikal na panahon ng pagbabago. Oras na para lumabas at magbigay ng kaunting suporta. Kung managinip ka tungkol sa iyong kaibigan na namamatay sa isang aksidente, mahalaga na huwag tumalon sa mga konklusyon o hayaan kainin ka ng takot. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong pahalagahan at pahalagahan ang iyong kaibigan ng higit pa. Tinitiyak na unahin mo ang kanilang kaligtasan at kaligayahan sa iyong paggising. Sa halip na maalarma, isaalang-alang ito ng isang pagkakataon upang pag-isipan ang iyong relasyon sa iyong kaibigan. Ito ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa isang mas malalim na koneksyon sa kanila o kumakatawan sa kanilang presensya sa iyong buhay. Isaalang-alang ang panaginip na ito bilang isang paalala na makipag-ugnayan sa iyong mga kaibigan na nagpapaalala sa kanila ng iyong pagmamahal at suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na pinatay. Kapag napanaginipan mo ng isang kaibigan ay pinatay, ito ay nagpapakita na ikaw at ang iyong mga kaibigan ay medyo magkalayo sa oras na ito. Mabagal itong nangyayari nang hindi mo namamalayan. Maaaring hindi ka komportable at magdusa sa pagkawala ng isang pagkakaibigan. Kailangan mong malaman na ang sakit na ito ay panandalian lamang at lilipas din sa lalong madaling panahon.
Kung nanaginip ka ng isang kaibigan na pinatay, mahalagang maunawaan na hindi ito literal na interpretasyon. Hindi ito nangangahulugan na ang pinsala ay darating sa iyong kaibigan sa katotohanan. Sa halip, ang panaginip na ito ay sumasagisag sa ibang bagay. Ang panaginip tungkol sa pagkamatay ng isang kaibigan ay maaaring magpahiwatig ng isang aspeto ng iyong pagkakaibigan o relasyon sa kanila na nagbabago o nagwawakas. Maaari rin ito magmungkahi na pakiramdam mo ay hindi ka nakakonekta sa kaibigang ito o kailangan mong tugunan ang anumang hindi nalutas na mga isyu sa pagitan ninyong dalawa.